Yes! Ang galing-galing niyang gumiling. Ayan guys, ang aking kakatil at yung aking African na eyering, nagmi-mate na sila. Pag nag-igig yan ay second hatch nila yan, second, pangalawang anak. Ayan, at dito namang uh, kakatil ay meron sila uh, first hatch nila, meron silang isang anak. So matagal mag-mate yung matapos mag-mate ang African guys ikumpara sa ibang ibon. Para siyang pato. Niyakyakan muna ng niyakyakan bago makaisa. Ang kakatil ay hindi ganong matagal siya mag-mate. Medyo saglit lang. Kumpara sa eyering na napakatagal. Napakatagal na romansa bago nila makamit ang ligaya. Ayan. Sumisilip na yung isang uh, albuan sa ginagawa nila. Sa kabilang cage kasi yung guys ay albuan yung nandoon. At ito ay eyering sa bungad na nagmi-mate. Ayan, sa baba ay, ay uh, kakatil. Yung sa kabila guys ay unang ano nila ay lahat ay walang walang first breeder din sa albuan sa kabila. Ayan. First breeder din yun, kaya lang hindi siya nag uh, pisa. Itim naman yung itlog pero hindi na buo. Uh, hindi na pisa talaga. Baka first first ano nila eh, egg. So kagaya din nito sa eyering, yung first egg din nila hindi din na nagpisa. Ngayon yung second na egg nila yun na nagpisa na ng, ng apat. At ngayon na yan ay panibago na ulit, pang, pang second na, na nila na siya na na sakaling magkaanak. Madami pa naman siya mag-anak guys, kaya apat yung ano. Tapos yung itlog nila ay pito, apat yung napisa. Hmm. Ito namang ay kakatil ay lima yung itlog, isa lang napisa. So first breeder sila dahil sila ang uh, kaunahang ano nila yan, mate. Ang una palang mate din ng kakatil ay hindi rin na pisa. Ang pangalawa na pala yan yung may sisiw ngayon. So tingnan natin guys yung sisiw ng kakatil. Ito.
So, i uh, yan guys, ito na yung sisiw. Oh. Ngayon ko lang nakita talaga na personal to. Kasi nakaraang video ko ito ay ito ay ano, binidyo ni Missus Oh, ayan. Ayan, oh. Ay, sorry, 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 sorry. Ito siya guys, oh, ang taba. Ang taba ng sisiw. Ayan. Ang taba ng sisiw. Palibasa ay nagsulo kaya mataba. Yung mga itlog niya rito iba. So, may apat pa na itlog. Hindi na mapipisa. Ayan guys. So, pearl na pearl talaga ang kulay. Kaya talagang nakakatuwa pag mayroong mga alagang ibon. At ito naman ay Albuan. Ang first na ano nila ay wala pang ano, wala pa similya. Ayun, may itlog na. Uh, Apat. Ayan guys, may itlog apat siya. Pero di pa sure kung magsimilya yan. Ang hanggang ngayon guys, yung eyering ko ay di pa rin natapos magmimate. Ayan. Masipag pa rin. Todo pa rin ng romansa. Ayan, ah, tapos na. So, Albuan. Ayan, nagmimate na, may anak na rin sila. At yung ito yung isa kong eyering na may red eye ang anak. Ayun. Ayan guys, na red eye. Red eye na red eye yung ama. At yung anak doon sa sulok ay red eye din. Hanggang dibdib ay may kulay pula na. Ayan.
Kunti na yung ibon ko dahil yung iba ay pinagbibinta ko na at yung iba naman ay binigay ko na. Ayan, ito yung albuan. Uh, nag-anak to ng red eye, pero yung nandito na red eye na ito, yun ay anak yung kulay dilaw. Ay anak na dito, anak dito. Ayan. So, silipin natin, parang wala pa. Wala pa nga. Wala pang sisiw. So ito guys, binakante ko to. Dati may mga ibon to. Ngayon ay lalagyan ko to ng bakante dalawang cage. Lalagyan ko ng kakatil. Yun ang pang ano ko sa kanila. At yun namang eyering, eh, pang out ko na rin yun kasi di ko naman nagkursunadahan yung kulay. Ayan guys. Ito yung mga parakits ko. Parakits. Konti na lang. Nag-stop sila ng egg ng breeder ngayon. Ayan.